Hello! Oh, sa lahat ng mga OFW dyan na maging lesson tong ikukwento ko sa inyo. Ito tungkol sa aking karanasan bilang katulad niyong mga OFW. Sa pagnanais natin na umunlad yung ating kabuhayan, lalong-lalo na yung kalagayan ng ating pamilya na maiangat natin sa kahirapan. Minsan naman, hindi naman ganun kahirap, pero talagang meron naman tayong magagandang mga pangarap. Kaya minsan kahit estable na rin yung trabaho natin sa Pilipinas, tulad ng mga empleyado ng mga private companies, o kaya ng mga government institutions, o kaya government offices, nagnanais pa rin tayo na <laughs> lumabas ng bansa. Tulad sa akin, dati akong public school teacher at meron akong almost 9 years na experience. Pero ninais ko pa rin na umunlad yung aking kabuhayan, medyo mabilis, at yung pinakang mabisang paraan ay ang pangingibang bansa. Kaya ako'y nag-resign sa aking serbisyo bilang public school teacher at hindi naman sa pakikipagsapalaran kundi tinake ko yung risk na mangibang bansa kahit yung trabaho na yun ay wala pang gaanong assurance kasi kailangan pa mag-training. So kapag hindi mo napasahan yung 3 buwan na training, maaring pauwiin ka. Subalit napagtagumpayan ko yon at sa aking pag-uwi after 11 months ay nag-resign ako sa aking serbisyo sa gobyerno at pinagpatuloy ko yung aking pagiging OFW. At oo, mabilis yung kitaan dahil sa medyo malaki yung sahod. So nabayaran ko yung lahat ng aking pagkakautang sa loob ng 2 taon. <laughs> Medyo matagal din ano. Kasi siyempre meron tayong pamilyang tinutustusan. At nung bago ako umalis ay meron na kaming dalawang maliit na anak. At saka buntis pa si Mrs. sa pangatlo. So, nanganak si Mrs. after a month o after 2 months nang umalis ako. So, nakadagdag siyempre yun sa gastusin. Subalit, ahon kami sa utang at saka after another 4 years ay nakabili kami ng lupa sa subdivision. Ibig sabihin na sa maiksing panahon, ano, tingnan niyo, 9 years sa government service, wala akong naipundar masyado. Subalit nung nag-OFW ako, wala pang 5 years ay nakapagpundar na ako ng ari-arian. At unti-unting nakapagpagawa kami ng aming bahay. Although, niloan ko rin sa Pag-ibig, pero ang importante ay meron na rin akong capacity to pay yung mortgage. Medyo malaki yung mortgage, 15,000 pesos a month, payable for 25 years. So, nasustain ko yun for 5 years.
Na-sustain <laughs> for 5 years. Dahil sa nung panahon ng pandemic ay naibenta ko rin yung property na yon dahil sa medyo nagipit na rin kami sa aming pangkabuhayan. So, importante ay nakapagpundar, di ba? Kasi yung real property ay isa rin sa mga forms of investment. So, alisin mo na yung iyong <laughs> sentimental value or emotional connection dun sa property. Kasi, diba, pag nagigipit ka, pag meron kang naipundar, ay nagagamit mo rin. So, naibenta namin yung aming house and lot at yung benta o yung pera ay ibinayad ko kaagad sa balanse ng aking housing loan at saka nakabili pa kami ng medyo malaking area ng farmland. Yan. So, ilang taon na ba? Since 2006. So, 18 years na. 18 years sa aking pagiging OFW. Nung pandemic, tumigil ako. After almost 15 years sa pagiging OFW, panahon ng pandemic, nag-resign ako. Dahil sa mahirap yung pagtatrabaho sa labas ng bansa na masyadong mataas yung risk ng COVID. Kaya nag-farming ako for 3 years and then bumalik ulit sa pagiging OFW. And then <laughs> ngayon, balik na naman sa Pilipinas at mag for good na. Medyo napapagod na rin ako. Maganda sana yung opportunity kasi nabigyan ako ng pagkakataon na ma-promote sa mataas na posisyon. Pero meron naman akong naiwan na negosyo sa Pilipinas na kinakailangan ng suporta, kailangan ng more focus. Kasi nung ginagawa ko na yung aking trabaho bilang isa sa mga managers, nararamdaman ko yung pangangailangan ng aming negosyo ng ganong klaseng atensyon. Kasi sa negosyo, lalo na kapag private company, hindi talaga bara-bara yung paggampan sa mga responsibilidad. Tulad nung sa management, kailangan talaga close monitoring. No, lahat ng mga empleyado kinakailangan minomonitor at saka ini-evaluate para quality talaga yung performance. At lahat ng galaw ng negosyo kinakailangan talaga well monitored. Kaya doon ko na-realize na nako, <laughs> iniwan ko yung negosyo ko sa Pilipinas at bara-bara. Medyo aandap-andap yung aming kita. Seasonal pa naman yung negosyo. Minsan okay, minsan wala. <laughs> At yung mga empleyado ay parang isang kahig at isang tuka din ang nangyayari. So sabi ko, yung experience ko dito sa private company na to, na masyadong talagang tutok na tutok sa operation, kinakailangan ganito rin yung aking dapat na gawin sa aking sariling negosyo.
Yeah, so yun ang lesson learned. Yeah, magpupundar ka ng negosyo tapos hindi mo binibigyan ng 100% na attention at saka yung dedication, eh hindi talaga magkakaroon ng magandang resulta. So, yung ating pagiging empleyado sa mga private companies bilang OFW ay parte yan sa ating learning experience para kapag mayroon tayong sariling naipundar na negosyo ay dapat talaga ay <laughs> isagawa natin yung ating mga natutunan. Lalong-lalo na dyan sa Pilipinas, napakahirap mag-establish ng negosyo na wala talagang maayos na monitoring. Kinakailangan talaga yung may-ari ay naka-hands-on. Kasi kung hindi mo i-hands-on, nagiging lousy ang galaw ng mga manggagawa at hindi na tutugunan yung pangangailangan ng negosyo. So ngayon, ito yung aking na-realize na, ay nako, yung effort na ini-exert ko sa company, sumasakit ang aking ulo, natural na yon kasi kailangan mong magdesisyon. At kung ganun lang naman yung pagod, ay <laughs> mas magandang gawin ko na yung ganitong klaseng pagsasakripisyo sa aking sariling negosyo. Sapagkat kapag sarili mo yung negosyo, hindi lang naman ikaw yung makikinabang, kundi pati ang iyong mga anak at ang mga susunod pang salinlahi. Lalong-lalo na kapag pinalago mo ang iyong negosyo. Kaya, lesson learned sa mga OFW, ha, kung hindi, wala kang hilig, hindi mo talent yung pagkakaroon ng negosyo, siguro ipagpalagay mo na yung loob na habang buhay kang OFW. Mas maganda na lakarin mo, gumawa ka ng paraan na ma-migrate mo na lang yung pamilya sa ibang bansa. Pero kung mayroon kang hilig sa negosyo at gusto mo talagang mag-settle doon sa Pilipinas, importante na mabigyan ng 100% na attention, ha, yung pag-operate ng negosyo. Hindi pwedeng itiwala sa iba. Okay, lalong-lalo na kung ang ipupuntar mong negosyo ay small scale, ha? Mahirap <laughs> itiwala ang negosyo sa ibang tao. Ha? Pero kung bigatin ka, gusto mo makipag-partnership, gano'n, sa korporasyon, siyempre, mag-hire yan ng mga staff, ng management team. Kung isa ka lang sa mga benefactor, incorporators, eh, passive income na yun para sa iyo. Pero kung involved ka sa operation ng business, kailangan talagang pag-aralan ng mabuti at i-execute ng maayos ang operation ng negosyo para hindi malugi. Kaya sa mga OFW, <laughs> good luck sa inyong lahat at pagpalain tayong lahat ng Panginoon sa ating mga plano, sa negosyo at sa ating pamilya. Goodbye. Bye-bye.